At eto na naman tayo guys, syempre araw ng Biyernes, dito na naman ako nagawi. Nakakaaliw naman kasi talaga guys, bukod sa maraming bagay na mabibili, nagkakaroon pa ako ulit ng mga panibagong idea kung ano pa ang dapat na pwedeng mabenta.
Ayan guys, ang daming tao tuwing Biyernes.
So isa nga pala akong online seller dito sa bansang Kuwait guys. Mas marami kasing mga customer na mahihilig sa mga segunda manong gamit. Kaya mas dito ako nakafocus sa mga ukay-ukay items.
Ayan mga bags, ang daming bumibili ng mga traveling bags. Mga magbabakasyon, ang
Paalala nga pala sa lahat guys, kailangan matuto ka rin kumilatis kung ano yung original at hindi original. Kasi karamihan sa mga nagtitinda dito, porket bago yung mga itinitinda nila, sasabihin na nilang original kahit hindi. So kailangan marunong ka. At syempre, hindi naman importante kung original ang gamit mo or peke. Basta ang importante, ibagay din naman yung presyo ng nabili mo sa items.
Yan.
Mas marami sa mga ibang lahi ang mga bumibili ng mga segunda manong mga luggage kaysa sa mga damit. Dahil ang hilig ng mga Pinoy talaga dito sa mga ukay-ukay ay yung mga segunda manong mga damit.
So, eto na nga guys, sa kakaikot ko, nakita ko yung grupo nila kabayan, kababayan nating mga Pilipino. May nilapag yung isang mama na isang box ng mga kidswear. At ayan, jackpot nila dahil sila yung nauna. Gusto ko rin makipag-agawan guys, pero nakakahiya din naman kasi. Kasi sila yung nauna. At kitang-kita ko nga naman talaga is mga slightly used, may mga jackets, may mga pants, dress, ang gaganda. At ang presyo ng isang damit is ruba dinar. Ruba dinar is uh, nasa trenta yata, trenta pesos, ganun. Pero sobra ang gaganda guys. At binabalak ko nga palang makipagkalkal din para makakuha rin ng kagaya ng mga kinukuha nila. Kasi ang gaganda nga naman. Eh kaso wala, nakakahiya kasi sila na nga talaga yung nauna. So habang nag-iikot ako, nakita ko naman itong ibang grupo din ng mga kababayan natin na namimili tag one K D na sapatos sa mga adult at five hundred fils naman sa mga pambata.
Ayan guys, ang dami-daming ano, five hundred five hundred fils lahat. K D, ninety pesos.
Ang gaganda nga naman talaga kasi guys, mapapaupo ka rin talaga. Kahit ayaw mong bumili, mapapaupo ka talaga sa dami ng mga tao na kumukuha.
Oh, one dinar. Ayan, lahat ng sapatos dito, one dinar, oh. Ayan, one dinar. Oh, one dinar lang. Hmm, pinipilit niya akong ano, bumili. One dinar lang lahat.
Lahat po yan ng mga sapatos ay mga pre-love, mga ukay-ukay po yan lahat, wala po dyan mga bago. Ang mga presyo po niyan is one dinar at five hundred fils. Sa mga pambata is five hundred fils, sa mga pangmatanda is one K D. Ganun po yung mga presyo niya.
Ayan, one dinar lahat ng klase. Mga uh, pambata, pangmatanda, one dinar lahat. Mga kababayan natin, ang daming binibili, oh. Ayan, lahat-lahat ng klase, tag one dinar. Pero
Mga original yan lahat. Second, segunda mano nga lang. Sabi nila, unos-nos lang daw yung mga pambata. Kukuha ako ng mga pambata. Unos-nos lang. Unos-nos lang daw, oh.
Unos-unos sabi nila guys, ang unos-unos kalahati, kalahating dinar. eighty pesos katumbas ng pera natin sa Pilipinas guys.
Ganyan guys, alam nyo ba yung uh, kung gaano kalaki yung Araneta Coliseum sa Pilipinas? Naku, times twenty siguro ito. Ayan, ang laki. By section na to guys. Dito mga damitan, dito mga sapatos. Diyan, halo-halo na yan dyan lahat. Mga brand new dito, pero walang mga original dito sa banda dito. Yan yung mga bag naman doon. Dami. Kaya ano dyan? Ayan, tuwing Friday, napakaraming tao.
So halo-halo na guys yung mga taong pumupunta dito. Uh, andiyan dyan yung mga Egyptian, andiyan dyan yung mga Ethiopia, andiyan dyan yung mga Bangladesh, India. Lahat na ng mga expats guys, nandito lahat. Dito lahat bumibili. Mostly araw ng Biyernes, dito lahat sila nagsisipuntahan.
Ayan naman, dito naman guys, mga cosmetics. Ayan o, oh, dami. Mga brand new cosmetics at branded cosmetics. Ang dami.
Magandang pampasalubong guys, lalo na sa mga marites ninyong mga kapitbahay.
Ayan, mga
So ayan, may mga M A C, may mga lipstick, foundation, pabango.
dami oh. Huda.
Andiyan dyan lahat guys. Maganda po siyang mga pampasalubong. Lahat ng presyo nito ay nasa five hundred fils, ruba dinar, ganun lang yung mga presyo.
Dito naman mga palette. Dami oh. Dito naman, mga Van Cleef. Ayan, mga Gucci.
At sa banda dito naman, dito yun naman yung mga fashion, pero mga premium quality siya, hindi siya halata na fake.
Dami oh.
So, maganda siyang pang araw-araw. Andyan naman yung mga luxury brand katulad ng Gucci, yan, ganyan.
Ayan, mga Van Cleef.
So, ayan, ang ganda.
Tingnan natin dito guys sa kabila.
At ang kinaganda naman nito guys, kung may mga palabas, may mga function, may mga pageant-pageant sa school. So napakaganda niyang iparent ganyan. Para ano, para may silbi naman yung pagbili natin. So hindi siya mahirap mag-fade, na, uh, hindi rin siya nagkakalawang kasi parang stainless steel to eh. Tsaka kailangan pag sinusuot ninyo siya, huwag nyo siyang sprayan ng pabango para long lasting. Ganyan, pang matagalang gamitin. Napakaganda ng quality ng mga jewelry na to. So mga premium quality siya, mga luxury brand pa. Okay, so depende sa inyo kung paano ninyo siya gamitin. So hanggang, di, hanggang dito na lang guys yung aking vlog.
Yan, mga perfume, ang dami.
So sana nagustuhan ninyo at sana po huwag po kalimutang mag-subscribe para updated po kayo sa mga araw-araw na upload. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat po sa oras at panonood po ninyo. Bye-bye!